Ito man ang balay ko to na mo jud sa pasilid. Nag-umbaw man na sa kuan.
<coughs>
No?
Hmm?
Nag-umbaw. Ha?
Ah, taro.
Kado mo landslide.
Bangaga ng bato eh.
Ang bato gibanghaga.
Lalom. <laughs> Sabi tirada eh.
Ay oo.
Unsa kay tirada na luligiron siguro ni bato ha bro.
Ay, musulod siya sa ilawom sa bato. Basta na to siya anang ilawom bato nanay bangag jud diha. Iya gyud subay-subay.
Subay.
I-detect daw.
Nagdala ko detector.
Ha?
Nagdala day ko detector, wala man.
Wala nagdadala man katong gamay.
Kadetek dito lawom. Oh, ah. Grabe gibuhat eh.
Dalag yuta sil oh.
Lagi ning bangagon ning batuha ba.
Oh, bangakan din ang ilawom.
Ah, nga marker oh, nindot kay marker oh, ano. Ano.
Kay pagdala yuta sil oh. <laughs> Naputput na daan ba?
Grabe gihimo.
Sulod sa bahay.
Bangag-bangagan maayo.
Wala naman di siya sulod ang tubig.
Eh, layo ra kayo ang butangan ay.
Ang pilag maligid na.
Wala man ay butang diha. Taka lang sila na ibutang diha.